Good day guys! So ito nga pala yung mga ibinebenta kong scanner. This is ThinkTool Lite. I have 4 pieces here pero tatlo lang yung ibebenta ko kasi yung isa is magiging demo unit ko and ito rin yung gagamitin ko kapag mag-check ako ng mga sasakyan sa labas. Ito yung pang dito ko lang sa bahay. This is the cheaper version nito mga bossing. Actually half the price nito. Way back 2020 nung binili ko tong ThinkTool Master and ang price niya noon is 85,000. Okay, so ito is almost half the price. ThinkTool Lite lang ito mga bossing ha, pero sa mga kaya niyang gawin, almost same naman sila. Okay, so mag-unbox ako ng isa para makita ninyo kung ano itsura ng ThinkTool Lite. Tapos sa mga magiging interested mga bossing, message na kayo dyan sa baba kasi I only have limited stock. Tatlo lang po yan. Actually sinabay ko lang po talaga yan kasi nga ang binili ko talaga is ito. Yung subscription card ko para dito sa aking ThinkTool Master. Kailangan ko kasi ng mag-renew ng subscription card. And this one, yung aking tire pressure TPMS reset tool. Okay, so tapos sumabay ako ng isa pa nito. Eh, kaso minimum of 5 ang kailangan orderin. So, isa nito, isa nito. So, nagdagdag na lang ako ng tatlo. Okay, so tatlo lang. <laughs> Tatlo lang yung meron ako stock. So, mga interested, mag-PM na mga boss. So, ito unbox natin para makita nyo kung ano itsura ng ThinkTool Lite mga bossing. Okay? PM na mga boss kung meron pong interested sa inyo. Okay. This is the version 1. So, naka hard case pa yan mga bossing. Ito naka hard case. Oh. Okay. So, pakita natin. Ayan. Ito yung ating scanner. Of course. Ayan. So, syempre yung scanner and meron na siyang kasamang yung gantong klase ng scanner mga bossing is meron itong serial number and activation code. So, iingatan nyo to. Actually, one time activation lang naman to. Tapos, ang kasama pa niya is syempre the user manual. Okay. And charger, syempre. Ito, charger. USB cable. Then yung charger and then mga adapters. Different adapters. Tatlo. Okay, pero magagamit lang naman natin dyan ito. Okay. Tapos, naka-hard case. Mamaya na natin pakita yan. And may kasama tong printer mga bossing. Ito yung version na meron kasama printer. Ito. Yung printer niya. And may kasama na ring thermal paper. Okay, para pag nag-print. Yung printer, ina-attach to sa likod.
Okay. Ito yung klase ng printer na ina-attach sa likod ng scanner para mag-print. Actually, yung ThinkTool Master ko, meron din tong printer eh. Hindi ko pala nakuha yung ano ko. Ayan o. Tatanggalin yung cover, tapos ito ina-attach to rito sa likod. Okay. Yan, parang nakaganyan siya dyan. Okay. Tapos, ang function nito mga bossing, kung di ako nagkakamali, this is 28 reset tools. Yan. So, mas maliit siya. Buksan natin. Mas maliit siya kumpara. Okay. This is the dongle nitong ating ThinkTool Lite. Ayan. Okay. Ang kagandahan dito, since meron siyang dongle slot, mas lesser yung chance na mawala ninyo yung dongle. Ito kasing ThinkTool Master ko, wala siyang slot. So, ilang beses ko nang naiiwan yung dongle, okay? So, huwag niyong hayaan na maiwan yung dongle. Pag nawala yung dongle ng scanner nyo, nonsense na yung buong scanner mga bossing, okay? Tapos, ito, dito ay kinakabit yung printer. Ito, ayan. Dito sa likod na to. Ayan. Then, meron na rin yung camera para if ever na gusto niyo picturean yung sasakyan na dinadiagnose ninyo, pwede. Ito yung kanyang power button. So kapag diniinan natin yan, magta-turn on. So syempre hindi pa to activated mga bossing ha. That is importance nung ito, activation code. Okay, so ingatan nyo to. Meron tong serial number and the activation code. So i-input nyo yon dito sa ating scanner kapag i-activate nyo na. Kailangan nyo lang i-connect sa internet and then makakapag-download na kayo ng mga updates. Lahat ng car makes, Japanese brand, European cars, American, mga EVs, mga Chinese cars, Korean cars, lahat supported nito mga bossing. Ayan. So, mag-update, mag-ano na yan, manghihingi na yan ng email address and then ng activation code. So, i-input nyo lang mga bossing. Okay, so hindi ko na muna i-activate itong isang ano na to, scanner na to para makita nyo lang. Pero ito mga bossing, yung scanner na to kaya na niyang gawin mga boss. Syempre, scan, clear, DTCs. Bidirectional na rin to mga bossing. So pwede na rin po rito yung mga bossing, mga ECU coding, injector coding. Ginagamit ko na rin to yung mga nag-e-etacs, di ba? Kung familiar kayo sa Xpander, yung mga hindi activated yung kanyang auto-lock, yung mga functions niya, pwede nyong i-encode gamit ito. So makakapag-unlock na kayo. Pwede nyo pang negosyo kasi eh. Actually, ginagamit ko rin tong mga to pang ganun nga, etacs coding. So nagamit ko na rin to before, nakapag-program na ako ng susi ng Xpander and Montero gamit ang ThinkTool Lite na to. So pwede nyo rin gamitin to as key programmer, pero not on all cars ha. May mga syempre iba-iba kasi ang proseso ng pag-program ng immobilizer ng mga sasakyan. Iba-iba yan. So depende sa compatibility. Ano pa ba? Marami kayang gawin to mga bossing. Oil reset, battery reset, okay, PMS, mga ito, para mas maintindihan ninyo. Ito.
Ayan, yung mga nakikita nyo rito, usually yan, yung mga clutch matching, ECU reset, battery matching, EGR adaptation, gearbox learning, ano pa? Odometer check, odometer reset, meron dito, tire adjustment, turbocharging matching, yun. So, iba't ibang function, meron yan dito mga boss. Okay, so, message na mga bossing sa mga interested. We only have 3 stocks. Tapos, meron niyang 1 year warranty and syempre nakasealed yan. 1 year manufacturer warranty mga bossing. Basta walang physical damage, hindi nabasa, hindi nyo na ibagsak, okay, hindi na ulanan, okay? So, PM na mga boss.